So tapos na natin silang bigyan ng ano, no, pagkain. Itong ating mga manok, no. Hindi maiwasan talaga na pag puro barako nagsama-sama, no, ay magrarambol-rambol. So ito na, no, nagkalat na rin yung ano. Ito yung sinasabi ko na yung pato, so talagang kinakain nila. Walang nasasayang dahil kinakain lang, hindi sila nagkakahig. Hindi kagaya nitong manok, no. Ay bakit kailangan pa nilang kahigin na nandiyan na nga, naglagay na nga tayo sa sako pero kinakahig pa rin nila. Pero siguro pag nakagawa tayo ng kawayan na biyakin, no, para doon natin nilagay yung pagkain nila dahil maraming nasasayang, oh, yan, oh. Dami nila nasasayang na pagkain. So ngayon na tapos na tayo dito sa area A, no? Nabigyan na natin yung mga breeder at nabigyan na natin itong mga gumagala at ito, nabigyan na rin natin ng vitamins itong aking kambing. Ayan, oh. So punta na tayo ng area B, no, kung saan at yung Muscovyduck na naman yung bigyan natin ng pagkain. Yan. Kahirapan ito, no, kunti lang yung nakukuha nilang gatas sa kanilang nanay, no. Pero okay naman at kahit papano ay nandiyan yung nanay nila, hindi kagaya nung talagang umaasa lang sa gagawin nating mga alternatibo na mga gatas. Pero ito, no, ay gatas mismo ng nanay nila at binibigyan natin sila ng tiki-tiki, no. Pangatlong araw na natin nagbibigay ng tiki-tiki at halos isang araw na lang yung tiki-tiki nila na natira, no. So approaching na tayo doon sa area B kung saan at yun naman yung bigyan natin ng pagkain. Marami nang nagugutom doon na nag-aantay sa atin. Ito yung dadalhin natin, no, sa area B at approaching na tayo doon. Itong area B at area A, so karsada lang, no, yung kalsada lang yung boundary, no. At maganda kasi pag matuloy yung plano natin, dito tayo sa gitna maglalagay ng ano, dito sa tabi ng factory, ano, factory hollow block, no, na magtatayo ng ano, tatayo ng anong tawag niya, bahay para makikita natin kabilaan. So dito yung plano ko na magkakaroon ng bahay So sakto sa magiging overlooking tayo sa ating mga alagang pato, no? So hindi dito naman yung factory ng hollow blocks, no? So marami tayong stock ngayon na hollow blocks, no? Approaching na tayo dito sa area B, no? Dala-dala ko yung kanilang pagkain ito. Yan. Oh, gandaan talaga ng ipilipil, no? Ipipictured ko muna yung ipilipil natin. Ayan, no? Buhay na buhay na yung ipilipil, oh. So, kagandahan nitong ipilipil, pangunahing pagkain rin ng ating mga alaga na kambing, no? At ayan, ha, tumubo na talaga, pero <clears throat> ay, nalaglagan ng ng nyog, no? Matay tuloy yung ito. Ayan. So, buhay na buhay na rin. At dito tayo nga magkakaroon ng gate, no? Ito yung gate natin, yung pamusti niya, buhay na buhay na rin. Yan. So ganun pa rin yung sitwasyon, yung magmula dito sa part na ito hanggang doon sa pababa, no? Yan yung kinapos tayo ng hog wire hanggang sa kasalukuyan, nag-aantay pa tayo ng budget dahil wala pa tayong pambili, no? So kaya tuloy-tuloy na nandoon pa rin sa ating area E yung ating kambing. Although yung bahay natin dyan ay ready na, no? Pero gusto natin talaga na masecured sila, na yung bahay nila at saka yung rigging nila ay magiging matibay at magiging safe sila. At nakikita po ninyo yung ating mga damo na pinapalago. So kikita natin na malago na rin, no? Pwede nang i-rigging dito yung mga kambing. Bilang lang ng kambing natin na yan ay talagang sapat na rin na kahit papano ay meron silang masisimot dito. So ito may nakalabas, oh. Yan, oh. Makulit ito eh, mga ganito, may mga makukulit. Alam na nila kung saan sila dadaan, ah. Pero oo, ayan, oh. <laughs> Ito. Oh, yun. Sinusubukan nila lahat kung saan. Ayan, oh. So meron tayong napapansin sa mga pato, no, na mahina. Ayan, oh. Parang tinutuka siguro nitong mga malalaki. Hindi nila nakakayanan. Yung pato natin na duckling, namatayan na, no? Bawasan na ng isa. Kaya yung 18. Bah, ano nangyari dito? No, may namatay tayong pato. Yan, oh. Bakit kaya? So, sa mga palad, no? Hindi, ayan.
Oh, ano nangyari? Ay, humihinga pa. Oh, ano nangyari kaya dito? Oh. Oh. So, wala naman tayong nakitang ano. So, mangyayari nito, pwede na itong katayin, no? At gagawin na natin itong kakatayin. Ayan. So, hindi maganda ito, no? Nagkakaroon tayo ng ano, mortality dito. Ayan, oh, humihinga pa siya. So, kakatayin natin to. Dahil para maabutan pa natin na humihinga pa, no? Oh. So, ito yung hindi maganda na sitwasyon na naabutan natin, no? At ito, maglagay tayo dito ng pagkain nila. So, meron tayong ano dito, no? Namatay na ano. At ito, meron din isa na namatay rin, no? Ito yung sabi ko kahapon, no, na oh, wala na, oh. So marami na tayong ano dito, no? Marami tayong casualty, no? Ayan, oh. Humihinga pa, no? So bigyan muna tayo ng pagkain nila dito, no? Para makakain na sila. So hindi maganda itong nangyayari sa ating mga alaga. Dalawa na yung namatay, no? So So kakatayin ko na lang yung ano at pakinabangan natin, no? Sayang. So kunin ko muna yung itak ko. Ito, meron din tayong namatay na ano, duckling. So ito yung mahirap, no? Oh, wala na. At mangyayari nito kung ano lang ang matitira dito. So itatapon natin to para ano, no, malayo. So yan ang ating mga pato, no? So nabawasan na ng isa. At agapan natin itong humihinga pa. Yan, oh, humihinga pa siya, oh. So kawawa naman, no? Yan, oh. Oh, bakit kaya, ano kaya nangyari dito? Oh, laki na yan, no? So ganoon na lang yan. Kukunin ko na lang yung itak ko at kakatayin ko yung isa na yan na wala na, para maulam na lang to. So ganito talaga yung buhay ng ating ginagawa, no? Maring mamatayan tayo, hindi talaga maiwasan na hindi tayo mamatayan, no? Marami na rin namamatay sa aking mga alaga, no? At kikita po ninyo, malaking malaki na yung isa na yon ay wala nang buhay. Ay ano pa, no? Humihinga pa pero hindi na makatayo. Oh, nakadapa na lang doon. Hindi ko alam kung anong nangyari. Wala naman akong nakita dito na niyog, no? Na nalaglag doon dahil ito, matagal na itong mga niyog na ito dito sa ano. So magandang umaga po at although hindi maganda yung umaga natin dahil dalawa yung pato natin na namatay, no? So pa-support po, sana tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating munting channel, Biyahe ni Benjie TV. So huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update po kayo sa ating activities dito sa farm na ina-upload araw-araw. So sana, no, sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at malaking tulong po sa ating munting channel inyong panonood at yung pag-share and like, no? Ay malaking tulong po sa ating mga alaga. Maraming salamat po. Naway mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.